In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng napakaraming salita, gaya ng ginagawa ng mga hintil. Ang akala nila'y pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag ninyo silang tularan sapagkat alam na ng iyong Ama ang iyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masasama. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng iyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng iyong Ama. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias, ang Ebanghelyo ngayon ay nagtuturo sa atin ng tamang paraan ng pananalangin. Hindi kinakailangan ng maraming salita upang pakinggan ng Diyos, sapagkat alam na niya ang ating mga pangangailangan bago pa natin ito hingiin. Ibinigay ni Jesus ang panalangin ng Panginoon bilang isang huwaran, isang panalangin na puno ng pagpapakumbaba, pagtitiwala at pagpapatawad.
Ang mga mahalagang punto ng ating pagninilay. Una, simplicity at sincerity sa panalangin. Hindi sa dami ng salita nakasalalay ang bisa ng panalangin, kundi sa tunay na pagbabalik loob at pananalig sa Diyos. Pangalawa, pagpapatawad bilang kondisyon ng kapatawaran. Inuutusan tayong magpatawad upang tayo rin ay patawarin ng Diyos. Napakahalagang suriin natin ang ating sarili, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma, kung tayo ba ay tunay na nagpapatawad sa ating kapwa. Pangatlo, pagtanggap sa kalooban ng Diyos. Sa panalangin ng Ama namin, ating kinikilala na ang kanyang kalooban ay dapat mangyari, hindi ang atin. Sa unang pagbasa mula sa Isaiah chapter fifty-five, ipinapakita ang kapangyarihan ng salita ng Diyos, katulad ng ulan na nagbibigay ng buhay sa lupa. Ang salita ng Diyos ay hindi bumabalik sa Kanya nang walang nagagawang kabutihan. Ito ay isang paalaala sa atin na makinig at tumugon sa tawag ng Diyos ngayong Kwaresma. Manalangin tayo para sa mabilis na paggaling. Aming mapagmahal na Diyos, inilalapit namin sa iyo ang aming mahal na Santo Papa Francisco, Obispo Jose Bantolo, at Padre Vicente Gomez. Pagalingin mo sila at bigyan ng kalakasan upang patuloy nilang mapangalagaan ang iyong simbahan. Gayon din, ipagkaloob mo ang kagalingan sa lahat ng may sakit sa buong mundo, lalo na ang mga nanonood at nakikinig ngayon. Amen. Ang mga halimbawa ng pagbabago sa panahon ng Kwaresma at tugon ng simbahan. Una, pagpapahalaga sa panalangin. Maraming simbahan ang nag-aanyaya ng mas madalas na pagdarasal ng rosaryo, Via Crucis at pagninilay sa Ebanghelyo. Pangalawa, pag-aayuno at pagsasakripisyo. Maraming Katoliko ang nagsasagawa ng self-discipline sa pagkain at mga bisyo bilang pagsasanay sa sariling pagtanggi sa makamundong pagnanasa.
Pangatlo, pagtulong sa kapwa, almsgiving. Simbahan at mga laiko ang aktibong nagbibigay ng tulong sa mahihirap sa pamamagitan ng feeding programs, charity works, at outreach missions. Pang-apat, pagbabagong loob sa pamamagitan ng kumpisal. Maraming tao ang lumalapit sa sakramento ng kumpisal upang humingi ng awa at magsimulang muli sa buhay pananampalataya. Paano natin maaring baguhin ang ating pagkakamali? Magsagawa ng personal na pagsusuri ng budhi, examination of conscience, magsisi at lumapit sa sakramento ng kumpisal. Gawing bahagi ng buhay ang mga gawaing kabanalan tulad ng pagbabasa ng Biblia at pagtulong sa nangangailangan. Palalimin ang pananampalataya sa pamamagitan ng pagsali sa mga aktibidad ng simbahan. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, Mateo chapter six, Isaiah chapter fifty-five, Catechism of the Catholic Church two seven six one, two eight six five, Paliwanag sa Panalangin ng Panginoon, mga encyclical na San, San Papa Francisco, Fratelli Tutti tungkol sa pagkakapatiran at kapayapaan, dokumento ng simbahan sa Kwaresma, pagtawag sa pagbabalik loob, panalangin at pagtulong sa kapwa. Naway, ang ating Kwaresma ay maging makabuluhan at magdulot ng tunay na pagbabago sa ating buhay. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at panilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at paghalagahan ang habag at pagmamahal ng Diyos na ipahayag sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!